Hello, kumusta kayo lahat dyan? Nandito na naman po ang inyong kapatid na si Mister Jovenal Narcisse. At ang kwento natin ngayon ay may nangyari sa akin noong uh, Lunes. Ngayon ay Huwebes, eh, April eighteen, at noong Lunes, April fifteen, may nangyari na hindi naman uh, aksidente o ano, dahil uh, nagpunta ako sa mall at gusto kong bumili ng panglakad-lakad ko na sneakers or rubber shoes. Matagal ko na kasing gustong bumili ng Skechers na sneakers. Itong Skechers na ito ay gawa sa Los Angeles, California. Ito ay naging popular sa mga nurses at yung mga trabahador na palaging nakatayo pag nagtatrabaho. At naging hit yan nung, kung maalala ko, nung nineteen ninety-five, nineteen ninety-six, mga ganon. Naging uso yung Skechers na yan. To the point na gamit ng isang uh, sponsored professional athlete runner na siya ay nanalo ng Boston Marathon. Uh, siya po ay si uh, Meb, ang tawag sa kanya, Meb. At naging champion siya ng uh, Boston Marathon maybe ten years ago. At uh, naging uh, sikat yung sneakers brand na Skechers. Dahil gusto ko ang uh, uh, magaan, comfortable at malambot na walking shoes dito sa aking uh, backyard, eh gusto ko sanang sabu- subukan ng Skechers. Actually, wala pa akong Skechers na rubber shoes or sneakers, pero nakapag-try na ako pag gusto kong alamin ang aking size. At uh, nung Lunes, ready na talaga akong bumili dahil nung nasa Japan ako, may nagustuhan ako pero hindi ko binili yung uh, model na yon. Pero sabi ko, uh, tingnan ko na lang pag bumalik ako sa Manila at doon ko na lang bibilhin. Anyway, nung nasa Harbor Point ako dito sa Subic uh, Freeport, uh, Subic Bay Freeport Zone, merong bagong store ng Skechers sa loob ng Harbor Point Mall. At doon nakita ko yung gusto kong Skechers sneakers na nakita ko sa Osaka, Japan. At pinahanap ko yung size ko at yun, meron pala silang isa pang naiiwang na size nine sa Skechers. So, sinubukan ko, nilakad ko at ayun, Uh, gusto kong bilhin at, uh, at habang tinatransaksyon ko yung gusto kong bilhin, ginamit ko ang aking uh, pension card na debit card galing sa Land Bank. Ang lumabas, eh, na-decline yung transaction. So nagtaka ako, first time in history ma-decline yung uh, card ko, debit card ko sa Land Bank. So ang ginawa ko, chinek ko yung balance ko sa online Land Bank uh, apps. At doon ko nakita na nabawasan ang aking balance. So pinakita ko kaagad doon sa sales lady. Sabi ko, uh, Miss, pakitignan nyo nga dahil dito sa terminal nyo lumalabas na hindi nag-push or hindi natuloy yung transaction natin. Pero dito sa uh, online apps ko sa Land Bank, sabi ko, yung balance ko eh nabawasan sa presyo yung gusto kong bilhin. So, nagkaroon ng kaunting problema. At ayon, uh, yung staff ng store, uh, kinausap yung may-ari at kinausap din yung bangko nila at lumabas na after fifteen minutes na paghihintay, lumabas na merong problema yung connection ng ng bangko nila, which is Metrobank to Land Bank. So, ang ibig sabihin nun is, eh, ipaliwanag sa akin na nag-file sila ng complaint sa Land Bank na ganito nga, nabawasan yung balanse ko, nabawasan ng doon sa presyo ng sneakers, na Skechers, at uh, kung pwede, eh, maayos yung sitwasyon. At ayun na nga, uh, ang nangyari, hindi ko nakuha yung, yung item, hindi ko nakuha yung sapatos dahil walang lumalabas na sales receipt galing sa terminal na gamit ng store. So, okay lang, sabi ko, okay lang. So, anyway, kinabukasan, gumawa ako ng kwento ko sa Twitter at tinag ko yung Land Bank of the Philippines official name. So, tinag ko doon, sinabi ko na first time in history na nagkaroon ako ng aberya gamit ang aking debit card na nandoon ang aking pension. So, after a few hours, nagulat ako at sumagot yung Land Bank. Sumagot siya, sabi niya, sabi niya, we are sorry for your inconvenience at uh, if you have further questions, sabi niya, binigay yung Yung contacting number nila ng customer service. At uh, nagulat ako at nagkaroon na sila ng one eight hundred telephone number. Dati-dati kasi nung last year, pumunta ako sa Amerika, ginamit ko yung debit card ko at nagulat ako at na-decline. Kahit na nagpaalam ako na pupunta ako sa Amerika. So, nagreklamo ako. Ang problema doon sa card sa likod, wala kang makitang one eight hundred number na toll free na tatawag ka sa customer service. Ito kasi karamihan sa mga credit cards at sa mga debit cards sa mga ibang bangko na connected sa Mastercard at sa Visa, meron silang one eight hundred toll-free number na pwede kang tumawag twenty-four hours. Ano yan? May, may talagang sasagot sa'yo. So, nung nakita ko na wala sa Land Bank, nung ako'y nasa Amerika, ang ginawa ko, nag-email na lang ako. Ang hirap sa email through customer service, inaabot ako ng tatlong araw hanggang apat na araw bago, bago ko matanggap yung sagot nila. So anyway, uh, sumulat ako ng sumulat ng email sa kanila, nagbigay ako ng suggestion at sinuggest ko sa kanila na magka, dapat magkaroon sila, sila ng one eight hundred. At tuwang-tuwa ako nung nakita ko na meron na pala silang one eight hundred. Hindi ko alam kung ito ang resulta ng aking pagsusulat sa kanila or uh, pagbibigay ng uh, suggestion sa kanila. But uh, masaya ako na meron silang one eight hundred number na pwedeng tawagan, pero meron pa rin singil na babayaran mo na eight, eight pesos, eight pesos per minute. Pero okay na rin yun. Pero yung one eight hundred na yun, eh, hindi libre. At uh, at least meron silang one eight hundred number na pwedeng tawagan at merong sasagot sa kabilang linya. So, so sabi sa akin, eh, maghintay na lang daw ako ng twenty-four hours. At yung namang uh, sa Twitter naman, binigyan naman ako ng positive uh, reply na maayos yung, yung problema. At kahapon naman, tumawag yung staff ng store at uh, sinabihan ako na maayos daw yung problema at may credit yung nabawas sa aking account as soon as possible. Ngayon, kanina, uh, kaninang hapon, mga bandang one thirty ng hapon, uh, February eighteen, ay, sorry, sorry, April eighteen ngayon. Nangyari yung insidente noong April fifteen, ngayon April eighteen, nagulat ako, bumalik na yung na-deduct na amount.
doon sa account ko at tinignan ko kung anong date, kung kailan ibinalik yung pera. At nagulat ako, kahapon pala. So, April seventeen yung date na naibalik. So, tuwang-tuwa ako sa response ng Land Bank of the Philippines sa aking problema at kaagad-agad ay naibalik yung nabawas na uh, pera na pambayad ko doon sa item. So bukas babalik ako doon sa store, magwi-withdraw na lang ako ng pera para cash na lang ang ibabayad ko doon para walang aberya. Alam niyo, ito yung pangalawang beses actually na nangyari sa akin. Noong uh, dalawang taon na nakalipas, noong nandun ako sa B G C at saka Market Market, meron akong gustong bilhin pero wala akong cash. At uh, mas, mas gusto kong bumili ng, ng bagay uh, gamit ang cash. So pumunta ako doon sa B D O branch, doon sa gilid ng Market Market kasi alam ko may tie-up yung Land Bank at saka yung B D O. At uh, dati-dati B D O ang ginagamit kong bangko or A T M para mag-withdraw kung wala akong makitang Land Bank uh, A T M na pwedeng uh, pag-withdrawan ng pera. So gumamit ako ng, ng A T M ng B D O. Pero ang nangyari, nag, uh, nag-withdraw ako ng ten thousand. Pero ang nangyari is nag-ano, failure, sabing ganon. So nagulat ako. So wala, hindi ako naka-withdraw ng pera. Pero nung pagdating ko sa bahay, tinignan ko ngayon yung online, online apps ko ng Land Bank at doon ko nakita na nabawasan yung account ko ng ten thousand, eh wala naman lumabas na pera doon sa A T M. So kaagad-agad tumawag ako sa customer service ng Land Bank. Eh, ito ay siyempre may bayad yung tawag ko. Umabot din ako ng seven minutes sa pakikipag-usap sa kanila kasi kung minsan uh, on hold or waiting yung tawag mo dahil yung mga sumasagot sa telepono ay meron din kinakausap. But anyway, kinausap ako, inalam yung identity ko at uh, sinabi ko kung saan branch ako, at A T M machine ako, nag-withdraw na wala naman akong natanggap na pera at uh, na-confirm nila doon sa computer nila. Doon pala, yung customer service pala ng Land Bank, nakikita din pala nila ang inyong transaction. Basta sabihin lang ninyo yung pangalan ninyo at saka yung savings account number ninyo at lalabas kaagad doon sa monitor nila at doon nila makikita kung nakapag-withdraw ka o hindi. At final ko ng complaint ko na wala talaga akong na-receive na pera noong ginamit ko yung B D O A T M machine sa araw at sa oras. Dapat alam mo yung oras, more, more or less yung approximate time, at lalabas doon sa monitor or computer ng Land Bank. Yan ang maganda pag uh, meron kang aberya sa mga bangko mo, tawag ka kagad sa customer service nila, telephone, at konting tiyaga lang, merong sasagot sa inyo. At uh, sabi sa akin ng staff na sumagot sa akin sa customer service, "Sir, maghintay lang po kayo ng seven days, seven working days, at kaunting tiyaga lang po, may babalik po yung pera na hindi nyo naitang, na natanggap, na na-deduct doon sa account niyo." True enough, after seven days, six days pa lang yata eh, naibalik yung ten thousand ko. So, kung meron kayong aberya, lalo na sa ating mga pensyonado na gumagamit ng debit card sa mga transaction nyo, kung hindi nag-push through yung transaction, tignan nyo kaagad sa online apps ninyo. Importante pong i-download ninyo yung Land Bank uh, online banking apps na makukuha nyo sa apps application store ng cellphone ninyo. Madali lang pong i-download yan. Uh, few seconds lang, few minutes, may download nyo yan. At syempre, hihingan kayo ng password para maka uh, access kayo doon sa account nyo. Madali lang po. So, for so many years, gumagamit ako ng apps para pang counter check ko yung balance ko kung sakaling gumagawa, gumagamit ako ng debit card ko sa mga transactions ko, whether it is foreign, international transaction, or local. Dapat i-check mo yung, yung account mo through apps. So, ano ang leksyon natin ngayong araw na ito tungkol dito sa experience ko? First, i-download ninyo yung apps ng Land Bank Online Banking System sa uh, application store ng cellphone cellphone ninyo at uh, madali pong gamitin. Number one po yon. Pangalawa, kung meron kayong aberya na na-experience, kaagad tignan ninyo yung likod ng debit card ninyo. May number po doon ng telephone number. Tatawag kayo sa customer service kaagad. At konting tiyaga lang po, may sasagot sa inyo at sabihin ninyo lahat ng data, pangalan, uh, savings account number, uh, date of birth, uh, uh, place of birth, and so on and so forth. So para ma-determine kung ikaw talaga yung talagang may-ari ng account na hawak ninyo o debit card na hawak ninyo. So maayos, maayos po yan in a matter of few days, kagaya yung nangyari sa akin sa store. In two days time, naibalik kaagad yung pera. Yung aking uh, gustong i-withdraw na ten thousand sa A T M machine sa ibang bangko like B D O, naibalik sa akin in six days. So ito po yung leksyon natin na gawin natin, lalo na kung tayo ay retirado at tumatanggap ng pension galing sa ating mga branch of service at ito ay inilalagay sa Land Bank of the Philippines. So, yun lang po muna ang ating leksyon ngayong araw na ito. Meron kayong apps. Paminsan-minsan, i-check nyo yung balance niyo sa iyong uh, apps. At kung merong aberya, kaagad tumawag kayo sa customer service. At kung hindi kayo makatawag, pwede kayong mag-Twitter or mag, mag-message sa kanila sa Facebook. Dahil meron silang Twitter account at saka Facebook account. Madali nilang malulutas ang inyong concern or problema. So, yun lang po muna ang ating uh, kwento ngayong araw na ito. Sana uh, nagustuhan nyo itong kwento natin ngayon at makakatulong sa inyo sa inyong mga pensyon. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa channel, channel kong ito, sa YouTube channel, ay uh, please uh, mag-subscribe kayo dahil marami tayong pagkwekwentuhan tungkol sa buhay ng isang pensionado, retirado at senior citizen. So, i-click nyo that, i-click nyo yung notification bell at kung meron kayong concerns or gusto nyong malaman or gusto nyong ikwento ko dito sa YouTube channel ko, magsulat lang kayo dyan sa comment section at dali-dali kong uh, makakagawa ng ganitong extemporaneous. Ito, wala akong kopya, wala akong binabasa na sinusulat. Eh, at ito, automatic kaagad kung ano yung maisip ko, kwekwento ko na kaagad sa inyo. Okay. Okay, so magandang araw na naman sa inyo at salamat po. Bye-bye.